Hi guys! Nandito po tayo ngayon sa Circle C Mall. Dito po, marami po kayong makikita dito pag dito kayo namasyal. May Robinson Supermarket po dito, may DIY, may Abenson, at mga damitan, mga bag. Meron din po ritong mga gown na pinaparentahan. May mga kainan din po dito, tulad ng mga fruit shake, mga ganyan. Kung gusto niyo mahilig kayo sa mga kikiam, mga siomai, meron din po. May palaruan din po ng mga bata rito, mga guys. Kaya kung kayo ay gustong mamasyal, dito lang po kayo pumunta sa Circle C Mall. At kung gusto nyo rin pong mag-relax, dito po maraming masahihan. Kaya hindi po kayong maghihintay ng matagal. Kasi pag puno sa kabila, maghanap lang po kayo sa ibang masahihan. Nandito lang po sa loob ng Circle C. Meron po sa third floor, meron po sa second floor. Marami po. May vibes po rito, may RVMS. Puro massage po yan. Mamaya po ipapakita namin sa inyo yung mga pwesto po dito, kung ano yung mga makikita po ninyo dito. Marami po, may mga Japan items din po rito. Kaya pasyal na po kayo rito, mga guys. Nandito po tayo ngayon sa parking area. Ano pa to? Parking area ng Circle C Mall dito po sa may basement. Wag, aakyat tayo eh. Para makita nila yung mga pwesto dito. Para kung gusto nila mamasyal, oh, dito nila mahanap. May mga pagawaan din ng cellphone dito. Kung gusto nilang bumili ng cellphone, meron din dito.
Dito po tayo sa ground floor. Sa ground floor ng Circle C Mall. May mga kainan dito eh. May pansit Malabon din po dito eh. Saka yung mga bilihan ng ano, ng isda.
Ano ba yun?
Sabihin mo yung mga pwesto nila.
Yan ang bag.
Yan, bilihan ng bag.
Gadget and laptop.
Yun, may laptop din mga guys.
Ito po yung kami sa supermarket.
O, di ba? Kung gusto niyo mag-grocery, dito lang.
Putas, cake.
Naikot mo na ba yung ground floor?
Iikutan na ito lahat.
Yung mga pwesto.
Yan yung cake house.
Kahit, yan. Kahit hindi na tayo pumasok, basta ipakita mo yung mga pangalan nila.
Princess Food. Diba?
Unisilver.
Yan, may Unisilver oh. May Cebuana rin dito eh, di ba? Guys, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe ah. Paki-like na rin, paki-share. Share nyo guys sa mga friend ninyo na gustong mamasyal. Hindi kayo mabibigo dito kasi marami kayong makikita. Halos nandito na yata lahat.
Ayan ko muna.
May ano rin dito guys, may printing din. Kung gusto niyo magpagawa ng tarpaulin, flyers, meron din po.
And Salon Candy.
Ayan po, may ano rin. May parlor din.
Let's facial. Kung gusto nyo magpa-facial,
Nandito na po lahat talaga. Marami lang kasing hindi nakakaalam dito eh.
ayan po, Abenson Appliance.
O, di ba? May Abenson din. Sa isa pa guys, malamig dito. Grabe. Hindi katulad sa iba, mainit.
Yeah.
Malakas ang aircon dito guys.
Japan item. Dito tayo sa DIY.
Yan po yung DIY.
Benson, bilihan ng mga damit. Ang dami.
Ganda naman ito. Ano ba ito?
Hmm?
Ano ba?
Ayan o, arkilahan yan yata eh, di ba? O, yan yung arkilahan ng gown. O, di ba? Saan pa kayo? Kompleto, mga guys.
Ayan. Ano?
Ang mahiwagang headset ni Brian.
Ikot lang. Ito po yung bilihan ng mga damit ng bata.
Hello po, bili na po kayo.
Ayan, light.
Bili na po kayo.
Tama na sa'yo. Sige. Papunta na tayo sa pwesto, ano, tatapusin ko na to.
Wag muna. Akit pa tayo. Third floor. Aakyat tayo guys sa third floor. Dito guys, may masahiyan, may dentist, may ukay-ukay. Andito na lahat guys. Kompleto. Kaya dito na kayo mamasyal, dito na kayo pumunta. May palaruan din dito ng bata eh. Sa third floor. Floor ba to? Third floor, no? Dito yung palaruan, di ba? Third floor.
Ito yung wellness center.
O yan po, oh. Meron din oh. Nandito na eh. Di lang kasi nila alam.
Human Mechanic. Human Mechanic.
Yan, kung gusto niyo patunugin yung mga buto-buto ninyo, patutunugin nila yan dyan.
AG Dental Clinic.
O, di ba?
Erica Salon and
Yan, may salon na naman po sa third floor, saka sa second, meron din po.
Ito po yung bike.
Alam ko sa baba meron ding parlor eh. Saka sa baba, sa ground floor, meron din puro pagawaan ng relo. Kaya wala na kayong hanapin dito eh. Nandito na lahat. Marami lang kasing hindi nakakaalam kasi hindi sila pumapasok dito. Dito nga pala to sa Congressional Avenue, Bahay Toro. Sakop po ito ng Quezon City.
Ito po yung palaruan ng bata.
Ayan po.
Kids. One, three. Baba na po kami ulit.
Guys, ano pang nakita mo na yung vibes na massage?
Yung
Ah, okay.
Power Zone Fitness Center.
Yung kayo pinakita mo na rin. Guys, ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito. Yan po ah, binalita ko sa inyo yung Circle C Mall na halos lahat makikita nyo na rito. Wala na yata kayong hanapin dito eh. Sa masahihan, hindi kayo mawawalan. Pag puno, lipat kayo sa kabila para hindi kayo maghintay na matagal.
Dito na tayo sa pwesto.
Ito po yung pwesto ng RBMS. Maraming salamat, guys. Maraming salamat. Please like, share, and subscribe.